Yo!
Ayo.
Ayan, good morning. At may lakad tayo ngayon.
Wood baho.
I-deliver natin yung dalawang itik doon kay Kuya Boy. Ayan, kumusta po mga idol? May lakad na naman tayo. Oh, say hi. Hello. Hoy. Where you go?
Go. Maybe to Ninang Bay.
Ninong Bing?
Yeah.
Tito Boy?
Yes.
Ninong Boy?
Who's Ninang Boy?
Your Ninong. Tita Bing is Mateo Ninong.
Ninang. Yeah. Ninang just bring something. That. I try to fix it.
Yeah.
I try to fix it.
See you there.
Sarah! Open the door.
Yan. Kumusta po kayong lahat mga idol? Medyo natagalan yung ating pag-upload kasi nasira yung ating GoPro, yung ating camera.
I try to fix
Yung cellphone naman, mababa yung quality ng video kaya pangit.
it. I put the
Pupunta tayo ngayon kay Papa, kay sa aming bahay, kay Kuya Boy. Yan. Close the gate.
Happy. Look, look. I'm glad you're back, Happy. Now let's go.
Yeah.
No, here's Happy.
Let's go.
Say, Happy, you're back.
Yan, kumusta po kayo mga idol? At pasensya nga pala.
Happy birthday. Look in the mirror.
Hindi tayo nakasupport nung
Look in the mirror behind you. Look
nagdaang mga araw.
at behind you. Look at behind you in the mirror.
Kasi busy mga idol at saka yun nga, yung ating camera is
I
sira.
Hello. Hello. Hi. That's a beer. Yum.
Today is November 21.
Mateo's birthday?
Yesterday is Mateo birthday, November 20 mga idol. At hindi pa tayo nakapag-video kasi yun nga, busy po tayo.
My voice is on it.
Nagkaroon ng maliit na handaan.
My voice is on it.
<laughs> Maliit lang naman, salo-salo ba? Mga katrabaho ni Mrs.
Wow.
Maalog-alog. At ayan, kumusta po kayong lahat mga idol? Sa mga idol natin dyan, mga mama, mga sir, kumusta? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Kumusta na po yung mga YouTube channel ninyo? Mga kaibigan natin, mga vlogger. Vloggers kuno. <laughs> Yung akin mga idol, yung aking YouTube channel, napakababa na ng views. Nasa 1.5 na lang yung watch hour. Kasi wala pa tayong upload, busy. Busy sa buhay, tindahan namin. Sa mga nag-comment nga pala, hindi yun sa akin, sa sarili kong tindahan. Kina mama pa yun, aking manuga, biyanan. Tsaka na ako mga idol, pag malaki na ang mga bata, yung mga ano na ba, nasa mga grade 3, grade 4. Tsaka yung bunso ko mga idol, ano ba? 3 years old ba? Kahapon. At sa ganitong edad mga idol, talagang ano, talagang masilan. Kailangan ng mahabang pasensya, yun mga idol, oh. Akyat-akyat na. Kailangan ng mahabang pasensya. At ito, palabas na tayo papunta highway. Maalog-alog yung ating camera kasi walang holder itong ating sasakyan. Sige, kita-kits na lang pagdating sa bahay. Yes. Come. Nagdangka rin mo?
Oh! Kuya Boy! Mulakaw!
Nagdangka rin sila papa.
Ha? No? Ha?
Saan ka na ba? Lapok. Lapok. Oh,
Ha?
Dito.
Dili. Adi na kabuhian na eh.
Ano to?
Anara na gibot-gibot anad ba na?
Nawa, nawa to. Dili ah. Buhi ni.
Nang anak ng baboy niya. Wah.
Oh, pero ari butang.
Anad na lang. Anak sa. Nya panad anadan.
No?
Hari na nari. Sa baboy ni Kiboy. Tiyo. Shh, wait.
Ah, bisa tekan di.
Smile be. Na, pikas.
Ano ko ba? Si ba?
Hoy. Anad mo na.
Ano na? Kailangan ko na ni. Ko.
Nam sige sa. Shh. Kaon daw baboy. Urot na labi na. Ari na butang ari gawas. Be. Sige.
No, bisita ko kang baboy.
Rain. Oh. What is that?
Go.
Goat?
Yeah.
Pila pa kanding kuya boy de eng.
Ha? Ha? Ato isa. To,
Go to
Kinsa man ang tangkal na pikas?
Sa kon ka. Ba bitaw ka dyan.
Di ka na isa ba nam lagi gi-extend.
Wa ko na magyapa.
Pero mo dyan. Planti sir na. Ta. Dali na. Mao ni upat?
Nga matay.
Mo naman?
Kung kaon. Isprehan na na kaon. Tay.
Ah, kisa. Kisa may ga-spray sila.
Oy, itik oh.